Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, alauna hanggang alas dos ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres singko ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan. Tiniyak ng Department of Transportation o D O T R na huhulihin nila ang mga nagpapakalat online ng pekeng taxi rates. Ayon sa D O T R, napag-alaman nila na may mga nagkalat online na pekeng taxi rates. Sinabi naman ni D O T R Secretary Vince Dizon na hahabulin nila ang mga nagkakalat nito at sisilipin din kung may mga sangkot na kawani ng gobyerno rito. Dagdag pa ni Dizon, pati mga taxi operators at drivers na sobrang maningil ng pamasahe at kung may mga kasabwat dito ng mga kawani ng D O T R at iba pang ahensya ng gobyerno ay mananagot din.
Abante Radyo, Report.
Samantala, ikatlong batch ng mga kinalos sa gobyerno inanunsyo ng Malacanang. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, inaanunsyo ng Malacanang ang ikatlong bugso ng balasahan sa mga opisyal ng gobyerno bilang bahagi ng pagpapatuloy ng performance evaluation ng lahat ng mga opisyal sa pamahalaan. Sa press briefing sa Malacanang, tinukoy ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang mga na-retain o hindi tinanggap ang courtesy resignation na isinumite kay Pang, o sinumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang mga ito ay sina G S I S President and General Manager Jose Arnulfo Veloso, Land Bank of the Philippines President and C E O Lynette Ortiz, Development Bank of the Philippines President and C E O Michael De Jesus, Administrator Eduardo Guillen ng National Irrigation Administration, Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Melquiades Robles, at Philippine Health Insurance Corporation Acting President and C E O Edwin Mercado. Ang mga tinanggap naman ang courtesy resignation ay sina Presidential Legislative Liaison Officer Mark Leandro Mendoza, Presidential Advisor on Military and Police Affairs Roman Felix, at P N O C Renewables Corporation President and C E O John J. Arenas. Sinabi ng opisyal na nagpapatuloy ang performance evaluation ng iba pang mga opisyal ng gobyerno, kaya aasahang sa mga susunod na araw ay may mga anunsyo pa rin kung sino ang mga aalisin sa gobyerno at mananatili sa pwesto batay sa kanilang mga nagawang programa at proyekto sa kanilang mga ahensya. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, pisong taas-singil sa pamasahe sa jeep namumuro sa Hulyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, posibleng aprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang pisong dagdag pasahe para sa mga tradisyonal at modern jeepney sa unang linggo ng Hulyo. Sa isang pahayag, sinabi ni L T F R B Chairman uh, Jupilo, uh, Jopilo Guadiz the third, muling pinag-usapan ng board ang mga petisyon ng mga transport group noong twenty twenty-four dahil sa walang humpay na taas presyo sa mga produktong petrolyo kung saan kabilang sa mga dahilan ang nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Iran at Israel. Batay anya sa pag-aaral ng board, sapat na ang piso na provisional increase pero hinihintay pa nila ang kumpirmasyon mula sa National Economic and Development Authority o NEDA. Dagdag pa ni Guadiz, tinitignan din nila ang petisyon para sa taas pasahe ng mga provincial buses kaya habang umatras naman ang mga city bus operators sa kanilang hirit dahil sa matinding kompetisyon sa Metro Manila. Aminado naman si Guadiz na magiging kalbaryo sa mga commuters ang nasabing dagdag pasahe pero kailangan umanong balansehin ang interes ng publiko at ng mga tsoper para hindi tuluyan magsara ang mga jeepney. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan Raluban. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.